GCash Referral Code ngayong year 2024, saan nga ba ito makikita? Hello mga ka-tutorial, sa video natin ngayon ay pag-uusapan natin kung saan nga ba makikita yung GCash Referral Code ngayong year 2024. So before, kung maaalala nyo, ay meron na tayong video tungkol sa GCash Referral Code at kung saan nga ba ito makikita sa GCash application. Kung hindi mo pa napapanood yung video na yon, ay pwede mo yun i-check sa description ng video na ito. Pero para hindi ka na maghanap pa or mag-click ng kung ano-ano, ay ipapakita ko din sa'yo sa video na ito. So sa totoo lang mga ka-tutorial, napakalaking opportunity talaga ng GCash Referral Code, kung saan ay pwede ka ditong kumita ng 50 pesos sa bawat successful na mai-invite mo na mabe-verify nila ang kanilang account. Although 25 na tao lang yung pwede mong ma-invite kada buwan para maging verified GCash application user, ay aabot din ito sa halagang 1,000 pesos. 25 na tao multiply by 50 pesos ay aabot ito ng 1,000 pesos. O di ba ang laking opportunity nito monthly. So saan nga ba makikita yung GCash Referral Code? So before, makikita mo agad yung GCash Referral Code sa iyong GCash application. So kinakailangan mo muna na mag-login sa iyong GCash application at kapag nakapag-login ka na, ay kinakailangan mo lang na pumunta sa profile. At makikita mo agad ito sa baba ng Partners Merchant, kung saan ay kinakailangan mong pindutin yung Refer a Friend. At dito ay makikita mo na yung GCash Referral Code, kung saan ay pwede mo itong i-copy para ma-share mo sa mga possible leads. Pero sa mga nakalipas na update ni GCash ay napansin ko din sa aking GCash account na hindi ko na nakikita yung Refer a Friend sa aking GCash account, na kung saan ay dito mo makakopy or makokopya yung iyong GCash Referral Code. Kaya sinubukan ko din na mag-research kung bakit hindi ko na nakikita yung Refer a Friend. Pero wala din akong makita na update kung bakit wala na ito sa aking GCash account. Pero as I explore my GCash application, ay napansin ko itong GCash Refer na kung saan ay pwede ka din kumita. At ang maganda pa dito ay malaki yung pwede mong kitain. Kaya naman sa tingin ko ay hindi talaga nawala yung GCash Refer a Friend, kundi lalo lang nila itong in-improve para sa ganon ay mas malaki yung pwede mong kitain. Teka muna bago tayo magpatuloy, itong sineshare ko sa inyo ay base lamang din sa aking sariling conclusion. So ipapakita ko sa inyo yung GCash Refer na sinasabi ko. Ito siya mga ka-tutorial. Be sure na updated yung GCash application nyo para ma-explore nyo yung sinasabi kong features ni GCash.
So para makita nyo yung GCash Refer ay pindutin nyo lang tong View All Services. At sunod naman ay scroll down nyo lang at pumunta kayo dito sa may Earn Money. So pindutin natin tong Earn Money. At dito ay makikita nyo yung Hustle, Gigs, and Careers for You. So meron ditong section para sa jobs kung saan ay Refer and Earn Now. So pindutin natin yan.
So dito sa GJobs ay help your friends while earning with GJobs. Easily refer existing job opportunities to friends and in return, earn GCash if they get hired. So dito nga ikikita kayo kapag yung nirefer nyo ay natanggap sa in-applyang trabaho. So pwede nyo nga rin itong i-share sa inyong mga kaibigan at iba pang network. So pwede kayong gumamit dito ng social media para makapag-refer. At dito nga ay successful referral reward starts at 1,000 pesos. Don't stop with just one referral. Keep referring to keep earning. Hindi katulad before na kinakailangan mo mag-invite na magkaroon ng verified user dito sa GCash para lang kumita ng 50 pesos. Ngayon ay kikita ka na ng mas malaki. At kung nag-aalala ka naman kung paano malalaman kung yung na-refer mo ba ay natanggap, ay hindi mo kinakailangan mag-alala dahil they will let you know when your friend is hired. You can also monitor your earnings in the app. So dito sa GJobs ay may mga industry na pwede kang pagpilian katulad ng BPO, sales marketing, accounting, finance, hotel restaurant, admin HR, computer IT, healthcare at actually marami pang iba. Ayan, makikita nyo dyan. So kung isa din kayo na naghahanap din ng trabaho, pwede nyo rin itong silipin. At meron din ditong featured organization katulad ng Magnus Job Fair. Ayan. So ito siya mga ka-tutorial. Makikita nyo rin kung saan yung location na pwede nilang applyan. Ayan. So yun lang mga ka-tutorial.
So yun lang mga ka-tutorial. Sana'y nakatulong sa inyo yung video natin na ito kung paano malaman yung GCash referral code ngayong year 2024 at kung saan na nga ba ito napunta at ano na nga ba yung nangyari sa GCash referral code. So yun lang, at kung meron kayong ibang katanungan ay pwede kayong mag-comment down below at sasagutin natin yan, o kaya naman ay gagawan din natin ng video tutorial. Again, thank you for watching and always remember, never stop learning because life never stops teaching.